Dagdagan ko na lang ulit ng kusot. Para yung iti niya eh, hindi kumalat. Yung iti niya halo siya sa kusot. Ilan ang sisiw mo? Ito yung sisiw ng pula oh. Yung putol ang daliri sa paa. Nagats na eh. Siguro kagabi to at saka di ko lang wala ako kagabi oh. Siguro kagabi. Nagats na siya eh. Dali lang, titingnan ko lang. Tingnan ko lang sisiw mo. Okay? Shh, eh. Tingnan ko lang sisiw, titingnan ko lang sisiw, titingnan ko lang, titingnan ko lang sisiw, titingnan ko lang. Wala ako, hindi kita ano eh. Tingnan ko lang sisiw mo kung ilan na. Uy. May isa dito. Tingnan ko lang. Kung magalit. Tingnan ko lang naman eh. Kung ilan ang sisiw mo, dalawa doon. May dalawa dito. May dalawa. Bali tatlo. Ito na yung sisiw ng ano, yung manok na ano, putol ang daliri sa paa. Yung 2 times winner. Ngayon, nakasisiw na siya ng ganito. Sa tinagal ng panahon. Mabuti nakaano siya. Nakapag-produce na siya ng ano. Anim. Ano kahapon, tinignan ko to ano eh. Tinignan ko kahapon mga 8 yata ng umaga. Tatlo pa lang yan eh. Tapos ang tinignan ko ng hapon yan. Anim na. Bali ngayon ko lang to, ngayon umaga ko lang to binaba.
Parang lang to, parang 1 day old pa lang to eh. Yan na siya oh. Nakapag-produce na rin ng 2 times winner na ano, manok. Sa tinagal-tagal. Sa tinagal-tagal na pagpapakasta sa kanya ng mga inahin. Pang ilang inahin kaya to? Pangatlo yata to, pang-apat ba na inahin? Yung inabot ng tag-ulan dito, hindi talaga na ano yung mga itlog niya, hindi nabuo. May nabuo doon dalawa. Dalawang babae, kaso yung isa ano eh, pilay yung paa. Siguro naman dito, magiging maayos na to. Hindi ko muna hiwalay sa inahin to. Mga isang linggo. Isang linggo ko muna ito ibababa. Lagyan ko lang sila ng ilaw. Malaki naman tong kulungan nila eh. Kaya dito muna sila. Mga 1 week. Bigyan ko ng pagkain, no? Sana magkaroon dito ng lalaki kahit man lang dalawa, tatlo ba? O apat na lalaki. Para may ano talaga kami. Para makakuha kami ng lahi. Yan, sige. Kalat mo yan. Hindi ko talaga sure kung iaano ko dito ng ito. Isang linggo. Tingnan ko muna kung maayos ba ito mag-alaga ng sisiw. Pag hindi, lilipat ko na itong mga sisiw sa ano, sa ibang kulungan. Ilalagay ko ito doon sa ano, sa paanuhan ko ng mga sisiw. Yung lagayan talaga na sa kanila lang. Sa mga sisiw lang talaga. Hindi ka nasama inahin. Pag hindi niya ito maalagaan ng ano ba, maayos. Pag minsan kasi naano ito eh, pagkakalay niya ng ganyan, siya tumatalsik yung mga sisiw dyan eh.
Kaya ngayon ko lang ito maobserbahan kung paano ito magano ng sisiw niya. Paano niya ingatan. Yung unang sisiw nito, hindi ko linagay dito eh. Bali isang araw ko lang nilagay, tas linipat ko na. Yung unang ano niya. Yung unang mga anak niya. 2 months na yun eh. 2 months na yun ang anak niya. Kaya doon nakahiwalay lang sa kulungan pa hanggang ngayon. Hindi ko pa binababa sa lupa. Kaya ilalagay ko na rin ito sa ibang kulungan. Pag hindi niya talaga yung pagkain nila, oh. Lagyan ko sila ng pagkain. Kray-kray na, kray-kray mo dyan. Bato-bato naman yan. Hindi ko talaga linagyan ng buhangin yan. Kasi pag buhangin lang, nahuhukay. Nahuhukay ang lupa. Tinakpan ko ng bato. Okay. Lagaan mo muna yan. Alagaan mo muna ngayon yan. Sa ako nahiwalay. Dito ko na lang pala sila linipat oh. Yan. Hindi ko muna linagay sa lupa. Linipat ko na kaagad dito. Meron kasi pag na-expose sa lupa ito eh. Kaya nakasigurado dun. Kung walang papasok na ano, na daga dun. Kaya dito na lang para medyo safe sila. Ito na lang sa ano, sa breeding pen kong maliit. Para naman safe sila dyan. Hindi sila makakalabas dyan. Chicken net naman nakaano dyan, nakapaikot eh. Kaya dito ko sila naisipan ilagay. Meron pala akong ano dito. Pwede ko pa pala ito bakantin eh. Yung mga sisiw dito, nilagay ko muna dun sa ano. Nilagay ko na dun sa lupa, dun sa pinaglalagyan niya. Yung pinalit niya dun sa mga, yun yung pinalit niya sa mga ano, sa kanila. Yung mga sisiw ko dito nakalagay na 5. Doon na sila sa lupa. 2 months na rin naman yun eh. Ngayon lang sila nakaapak ng lupa.
2 months na. Ngayon lang sila nakaapak sa lupa. Kaya ito, mga isang buwan siguro. Bago ko papakin sa lupa muna. Pinapak ko sa kanina eh. Ilang, mga alas ano eh. Mula umaga hanggang tanghali. Kaya linagay ko na dito para safe talaga sila. Hindi kasi sila native eh, kaya kailangan ano, kailangan alagaan natin sila para mapagpalahi naman tayo ng ano. Nakapagpalahi naman tayo. Mahirap kasi pag hindi ano eh. Kung native lang to, di ko to ilalagay dito eh. Kaso hindi sila native kaya kailangan ang lahi nito makapagparami ako ng lahi dito. Ang 2 times winner ang tatay nila eh. Kaya ano ko na ano, makapagpalahi ako dito ng ano, manok.